Hello mga ka-RV! Ayan guys, welcome back to our vlog. And today's video, I'm so excited kasi mapupuntahan ko na yung bagong setup na mini gym ni Beshy dito sa kanilang bahay. So, ang bonggang-bongga. Ayan. So, nakakaloka lang kasi nga makikita na natin kung ano yung mga ginagawa niya, yung mga everyday routine niya, or yung mga everyday na workout pala niya, guys. Makikita na natin. So, tsaka excited ako guys kasi ang tagal-tagal ko nang hindi pumunta dito sa bahay nila. Pero noon wala pa siyang mini gym. Ngayon, meron na daw siyang mini gym. So, tignan natin. Pasukin na natin to guys. Tara! Kakatukin natin siya mga ka-RB. Open daw. Ayan, dito na tayo guys sa kanyang mini gym. Ah, ayan na si Beshy. Ayan guys, bonggang-bongga. Ayan, eto na guys yung kanyang ginagawa for today. Ayan, nandito.
Spinning.
Ay, kamusta ka naman Beshy? Workout to the max.
Kakasimula ko pala.
Anong tawag dyan?
Spinning.
Spinning.
Yeah. Para sa legs.
Ay. Ah, okay. Madali ba yan gawin? Kailan mo pa yan sinet up?
<laughs>
Kailan mo pa yan binili? Parang hindi ko to ano, ang dami.
Ano na, bago, oo, last month. Last month lang, oo.
Last month? Last month lang. Tsaka ang ganda ng ambience kasi ano, outdoor, no?
Yes.
Talagang ang ganda-ganda pa ng mga tanim. Ang ganda-ganda ng mga tanim, oh guys. So, tsaka yung view, talagang nakaka-relax. Bonggang-bongga. Tsaka meron kang sinusundan. Meron siyang ginagaya guys na workout tutorial.
Oo.
Ito para saan to?
Ah, stepper. So, para rin yan yung pag-prepare mo sa workout mo.
Stepper. Okay.
Yan.
Okay, ganon.
Para sa calves.
Okay. So, gagayahin natin guys. Gagayahin natin.
Oo.
Wala akong enough, ano, ang tawag dito, ganon, ganon.
Oo.
Ang lalaki ng mga paa ko.
Up, down, up, down.
Ganyan.
Oo. Yan. Ah, usually 50 counts.
Ay, punyeta, hindi ko kaya na 50 counts.
<laughs> Diba? Kasi ano din yan eh, parang ano na din siya, parang cardio.
Try naman. Napatanggal. Ah, okay.
Cardio at the same time.
Eto. Aray, parang bet yun <laughs> tumutusok. Mga ka-RB. Wala akong shoes. Ay, ganyan. Oh, baliktad, ganon.
Baliktad mo naman yan. Yan. Pampalit ng siya.
Ah. Pero pampalit ng sun, pero ito naman yung gumagalaw.
Oo, kasi di ba naiipit? And then yung ano din,
Kita ba yung paa ko, guys? Nakapaa na lang ako, hindi na ako nag-shoes kasi ano naman.
para sa legs din.
Ito, para saan naman yan?
Ito, kapag mag-ano ka.
Pag,
Pwede kang mag-sit-ups dito.
para,
Sit-ups. Para sa core.
Ah, sinasabit. One, ganyan. Nakakailang, everyday ka ba nag-workout?
Oo. Every morning.
Every morning. Ah, tignan niyo naman si Beshy, mga ka-RB.
Yes.
Stay fit, stay healthy. Ayan. Tignan mo naman figure.
And then, ito, para sa waist.
Ay, waist. Ay, taray, kabog. Parang gusto ko to. Magkaroon ng ganito sa bahay, mga ka-RB. Try nga natin to.
Yan.
Saan ko ilalagay yung paa ko? Ganyan.
Yan. Up.
Tapos, ganon. Patay na pala. Ganon.
Yan.
Ganyan.
1, 2, 3, go.
Parang una pa lang, ayaw na. Ayaw.
1, 2, 3, go!
Hirap na hirap.
Yan.
Parang kailangan ko to sa house. Parang yung likod ko sumasakit. Tapos ito,
Ano, dapat kasi yung,
ganun lang.
oo, parang nag-aano ka ng weight.
Para, dito ko ipapadaan. Dan.
Nakarest yung arms mo.
Ganyan. Ganon.
Oo.
Parang wala naman akong persang na ano.
Ah, sandal ka ulit.
Ganyan. Ganon. Hahatakin ko.
Medyo, oo, may ina-adjust dyan para maging mabigat.
Okay. Pwede tong ano. Ay, oo nga.
And then, we also have these dumbbells para sa deadlift.
Ah, ganyan.
1,
Captain Barbell ba yan?
2,
Ayan ba yung ginagamit ni ano?
3, oo. Tapos pwede din siya sa, dapat tama yung, <laughs> dapat tama yung form ng katawan mo para hindi ka ma-injured.
Patingin. Ay! Charing. Ganyan. Ganon.
Tapos open your, shoulder wide.
Tapos, ganyan. Tapos,
Slightly bend your knee. Yan. Slight lang.
ganon.
Ganun lang, oh. Tapos, put it down, put it up.
Ganon.
Yan, up. Yan.
Ganon.
Hindi naman ganyan. Ganito lang, oh.
Ah, ganon. Pati di ba pwedeng ganon? <laughs>
Pwede naman. <laughs>
Halatang hindi nag-gym, hindi marunong.
And then, pwede din siya dito.
Ayan.
Bigay mo siya.
Lako-lako kayo dyan. Ano ba kayo tinda niyo? Lako.
Bigay mo siya sa akin, Besh.
<laughs> Tapos, ang bigat ah.
So, ganyan. Tapos, 1,
Ganyan. Awan. Ay, taray. Tapos ito, parang ano ako dito.
2,
Ah. Oh, pak.
para sa waist.
Di ba, bongga?
Yan. Diba, papawisan ka na rin kahit papano.
Oo, pinagpawisan na nga ako. Saglit lang yung ano, guys, oh.
<laughs> Diba?
Di ba? Kabog. Ito naman, ano naman tong gamit niyan?
Ah, pang push up yan. Kaso hindi pa ako marunong mag-push up.
Push up. Para marunong ako mag-push up.
Sige, go!
Go.
Sige pa, yan.
Ganyan.
Extend. Yan. <laughs>
Parang hindi ko na mabuhat yung katawan ko.
Oh, push.
Ah! Hindi ko kaya!
Push it up.
Ay, Diyos ko. Ang hirap. Ang hirap. Mahabagin.
Minsan ilalagay ko siya dito. Yan.
Si Shanti, si Shanti.
Para meron kang support.
Dad, si Shanti.
Yan.
Ang hirap, ang bigat. Sobrang bigat. Hindi ko kaya.
Sobrang bigat mo na.
Ang bigat ko na. So siguro guys, kailangan ko nang mag-workout.
Oo.
Tignan mo, wala pa akong ginagawang effort pero pawis na pawis na ako. Diyos ko. Ano pa? Ano pa ba yung mga pwede nating ano dyan?
Eto naman, nilalagay ito sa... Kaya may band para control yung movement mo.
Okay.
Like, halimbawa, ganyan. Parang siya yung nagre-resist ng movement. Tapos mag-i-squat ka.
Ah, okay.
Para hindi ka bumubukang-buka kasi di ba may tendency pag nahihirapan ka, nabubuka ka, gano'n.
Ma-outbalance?
So, yan. Siya yung taga-control.
Ito lang yung gusto ko dito, oh. Ito lang yung talaga yung gustong-gusto ko.
Yan, kasi parang talagang, ano, ano ka lang, kumikendeng ka lang dyan.
Oo.
O, diba?
Kamusta kayo? Hello! Kamusta? Ganun lang, di ba? Ang saya-saya. Oo. Tsaka ang nagustuhan ko dito, guys, ito. Ganda rin. Tsaka yan, magkano ang bili mo dito sa mga to? Saan mo pala binili yan?
Online lang.
Ah, sa online lang.
Di na kami bumili sa labas kasi mahirap na siyang i-travel pa uwi.
Sa bagay.
So, sa online kasi i-deliver na dito.
Para i-deliver na lang.
Oo.
O, di ba guys? Ang ano lang, very simple lang yung mga equipment ni Beshy, pero Diyos ko, wala pa ako isa oras dito na nag-stay, pero tagaktak na yung pawis. Tsaka, tignan nyo naman guys yung ambience, di ba? Pakita mo, yung ang bongga nung lugar, ang bongga nung place, talagang makakalanghap ka ng mga fresh na hangin, o di ba?
Yeah.
Courtesy of Tita G, di ba? Bongga yung mga halaman.
Yan. Halaman na ni Mother Dear.
Diba? Ang saya-saya guys, diba? Ito, kung sa inyo meron kayong mga malalaking space katulad ng mansion nila Beshy, and then you can make it like this or you can set up yung sarili niyong gym. Hindi naman kinakailangan mga mamahaling mga equipment eh, diba Beshy?
Yes.
Hindi naman kailangan yon. Basta ang importante, oo.
Basta yung mga basic lang na alam mo na kaya mo naman din gamitin. Kasi bibili ka tapos di mo gagamitin. Sayang naman, diba?
Correct. At saka yung kailangan yung makapagpapawis ka lang.
Yeah. Tsaka naging preferred namin na dito na lang sa bahay.
Compare sa totoong gym. Kasi sa totoong gym, makakamingle ka pa ng iba't ibang tao na pawisan.
Correct. Oo.
So, yung medyo hindi okay yung scent, di ba? So, nag-isip na lang kami ni Mahal na why not?
Oo. Dito na lang.
Bumili na lang tayo ng sarili nating gamit.
Correct, correct, correct.
Oo, yun.
Ayun lang, o, di ba guys? Marami na naman kayong natutunan sa aming mini gym tour dito sa house nila Beshy.
Yes.
Hope na nakatulong kami sa inyo sa pagbibigay ng mga tips kung paano mag-set up ng kahit ganito, ganito lang na gym, pwede na guys. At saka yung mga gamit, pwede palang hindi na kailangan bumili sa mga mamahaling mga bilihan, di ba? Pwede na rin kayong bumili sa online. Pwede ba ito sa Shopee, Lazada?
Yes, Lazada lang kami bumili.
Ah, oh, 'di ba guys? Very accessible and very convenient sa ating lahat kasi nga you can buy anytime, anywhere, 'di ba?
Yes!
I-deliver yan sa inyo guys. So ayun, ano pa nga ba? Ayan, maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa aming YouTube channel. Mag-subscribe na po. Ka Arbie, salamat. Thank you guys.
Thank you! Like and subscribe!
Bye-bye.
Bye!